Today's video ay it's raining in Taytay guys. Grabe, ayan oh. So ayan guys, update. Nandito na tayo sa may uh, Tianggian. Ayan guys, nakikita nyo, nagbablog ako para lang sa inyo. Kaya huwag niyong kalimutan mag-like, share, subscribe at comment down sa aking mga videos kung gusto po ng mga Tiangge update kahit umuulan at bumabagyo guys. So yun, hi guys! Welcome back to my channel, I'm Jet Hilao, and for today's video, ay! It's raining in Taytay guys, grabe, ayan oh. Inabutan na kami ng ulan dito ni nanay. Oh, basa. Ayan na guys, para lang makapag-Tiangge vlogs tayo. At update doon sa Bodega ninety-nine since maraming nanonood sa vlogs ko. Thank you so much guys. At ngayon, pupunta muna kami, lakad-lakad habang umuulan. Let's go. So ayan guys, update. Nandito na tayo sa may uh, Tianggian. Pero yan, it's raining. May mga bumibili pa rin ng mga naka... Ay, nang cute na yun.
Kuya, wag na.
Lakad-lakad lang tayo dito doon. So ayun guys, dito tayo sa may tabi ng stall twenty-nine.
fifty fifty ka, basa na si
Dito sa C M E.
Diyan ka na.
Ayan, fifty pesos dito guys, short.
Tsinelas ka.
Magpalit din kapatid ko kasi nabasa na siya eh. Ayan na.
T-shirt ka. Ah, pwede flat.
fifty. So yun guys, sumili din kami dito ng sando sa may stall twenty-seven, katapat lang.
Isa lang, medium.
Uh, black sando ni E G Boy para sa kanyang O O T D.
Medium po.
Ayan, one hundred pesos medium size. Stall twenty-seven.
Terno na one fifty.
Oh, one fifty terno na may short. Tapos may pang ano na. O, G, magpalit ka na.
Ano? Oh, ito na siya.
Oh, guys, yan yung outfit ng kapatid ko. one hundred, sando, uh, fifty, short. Oh, ayan ang kanyang O O T D look guys. Dito lang yan sa Taytay Tiangge. Oh, pogi pa. Oh, doon, larga. Out, out. Ayan guys, nakikita nyo, nagbablog ako para lang sa inyo. Kaya huwag niyong kalimutan mag-like, share, subscribe at comment down sa aking mga videos kung gusto po ng mga Tiangge update kahit umuulan at bumabagyo guys. Oh, mabasa-basa na ako dito guys para lang mabigyan ko kayo ng content ha. Ah! Oh, ayan guys, pasok tayo dito sa may Bagpi. Manahimik muna tayo ha. Huwag muna tayo magtampisaw. Oh, basang-basa no.
Yung blouse.
Ayan guys, sa Bagpi na tayo. Kung narinig niyo yung umuugong, yun yung ulan. Grabe. Pasensya na guys kapag magulo ha, o pakatkat ha. Pagpasensyahan nyo na talaga. Maraming tao at umuulan. Pause nyo na lang. Ayan guys, mga pambata oh.
Hindi tayo alam kasi wala naman siya rin. Hindi. Magkano yung ganyan yung Hello Kitty? ninety po.
So ayan guys, dito na kami sa may seven nine two Pasilyo six dito sa may Bagpi. Si nanay naghahanap nga ng kanyang blouse kasi basa ng kanyang damit.
Wala na, basa.
At ayan, nandito tayo kay ate, naghahanap-hanap si nanay ng kanyang blouse worth one hundred na lang daw. <laughs> one twenty pero sabi ni one hundred na lang. Tingnan natin, sana makapili na si nanay. So ayan guys, ito ng outfit ni nanay oh, ang ganda. Kanina nga isa nagsukat kulay red, maganda din kaso hindi kinuha eh. Ayan, one hundred na. Yan na lang, Nay. Isa lang, gray lang. Sa pula, angat ka dyan, Nay. Okay. Violet. Peach. Yan na.
Tingnan ko nga yung medium, kuya. Masyado masikip yan.
Doon tayo sa may stall, uh, six three one Pasilyo five sa may Bagpi.
May black ba niya?
Si E J ba nagsusot ng ano?
Kasi dapat large or medium.
Fit one ten. Free size.
Luwag-luwag yan. Ayan.
Yan ang dapat.
Oo. Wag yung isa. Sikip. Large, malaki ka na dyan. Wala na, wala na.
So ayan guys, nandito kami sa may sa tapat ng Bagpi sa may Overruns Boutique. Bumili si J-Boy ng Lazy D G. Magkano bili mo dyan, G?
Di oh.
two fifty. Ay, ang cute naman yan.
Tingnan mo, oh, tingnan mo, tingnan mo, anak mo. Sosyale naman tong batang to, di pa pinanganganak.
Hmm?
Ganito, magkano? two hundred. Ito. Dalawa, three eighty.
So ayan guys, sasok na tayo sa P J C Tiangge.
Kung si Ate Margie. Puro no? Ayun, dito. fifty, one
So yun guys, dito kami sa may uh, stall four seven nine sa may Banana Republic. Bumili ako ng mga t-shirt ko nga, mga statement. May pagnanasa, ayun ang aking t-shirt. Worth one fifty. So ayun guys, Taytay Tiangge haul recap muna tayo na aming nabili this rainy season. Yun nga, bumili kami ng fifty pesos shorts ni E G, one hundred pesos Kentucky Sando, Play C D G overrun shirt na two fifty, one ten pesos na dry fit shirt, one fifty pesos na t-shirt ko, at one hundred pesos na blouse ni nanay. Overall, ang nagastos namin for this Taytay Tiangge ay seven hundred sixty pesos lang. So yun guys, pasok na pasok sa budget million na less than one thousand pesos. Yun lang, I hope you enjoyed the video. Don't forget to like, share, subscribe, comment down below, and click the notification icon so you will be updated with my latest vlogs. Bye-bye!